Hindi pa kayo naligo. Hindi pa, pa kayo naligo. Love it to you. Love sa akin. <laughs> again, again. Smile, smile, smile. Musa Mervi, mana po. Ah. Musa ah. Mervi, Is <laughs> Melvin? Mama po! Is Melvin? Mama po! Uh, customer namin na makakakuha ng sasakyan from our company Yes, nabimigay po kami ng sasakyan Madam! Saba! Saba! Madam Imbuhay! Hi! Love what you're in love! Saba! Hello guys and welcome sa ating vlog Kasama ko si Yusuf yes. Paat, tuhod, balikat ulo paa too hard balikat ulo oh at dati niya. smile smile e. ang kanilin <laughs> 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 <Sige. laughs> <Ayan. laughs> may kulay yung ngipin niya even sa si Usman Usman no? let me see your teeth E E ayan o no? E E purkwa purkwa bakit si sode lor ikaw like. lak why salt? sel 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 Ibig sabihin dahil daw sa salt. Moala siya. Salt, no? Mm. Yes, yes, yes. No. Why salt? Maybe you don't brush? No. Yes. You don't no, brush your teeth? Yes, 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 yes. yes. Ah, dito na yung kaibigan ko. Ito yung best friend ko. Hi! Ayan o. My Tommy! Kamata tapel? Kamata tapel? Sinfal. Sinfal. Oh, i, i. i. Sinfal. His teeth. Ayan, oh. His teeth, okay. Yes. Ayan, oh. I. E. Oh, yan sa'yo merong ano. May chocolate. Yes. May yes. oh, chocolate. This one, very good, oh. His teeth, very, very good. Ano, yes, yes. malaking bumawa mo sa akin. <laughs> again, again. Smile, smile, smile. Smile. Open the mouth. <laughs> Mas malah talaga <tid> buhang ako. akin best. Uh, like ano <laughs> na? nama na naman Wala you, you want? Nah, you want to. You, you like the hair. Temer, okay, paa, this hair is, uh, This hair is good. assalamualaikum Madam, you like my hair? Temer, you Ah, temer-temer? Temer Temer Milfra Milfra <teokbokki> Ito naman si Yusuf Wala lang akong pera eh oh, There's a car oh, There's a car May sasakyan Ano oh, guys May sasakyan Hindi ano yan Sasakyan yan ng Ano namin Ng customer namin Na Makakakuha ng Sasakyan From our company Yes Nagamigay po kami ng sasakyan Madam oh, okay, Saba. Okay. Saba, Madam Imbu. Hi. Hi. <laughs> La <Matirella. Como> <laughs> How are you? Yes. Hi, saba. How are you Sunday morning? Hi sir. Saba. Good standing morning. Hi, Sunday morning. morning. Good. Good, good, good. Okay, oh, you. The car is nice. Yes, yes. It's, uh, Are you? Ngando, Hi sir. It's very good. Um you call Pauline. Also. call Pauline so that we can, he can come. Okay? You go first here inside. Yes. Pasok muna kayo. Ang ganda ng car. So guys, ito, binili niya to, tapos babayaran siya ng company namin. Oo. Sa car fund niya. So ibig sabihin, ang kumpanya ang magbibigay ng pambili niya ng sasakyan. So, yan yung oportunidad na binibigay namin sa mga customer namin. So, meron siya libre ang car fund. Bibili sila ng sasakyan, pero kami magbabayad. Ganon. Tapos, meron din kaming house fund. So, bibili sila ng materyales ng kanilang house. Kami ang magbabayad. Ibibigay lang yung resibo. Yung ganon. So, yan yung mga opportunities na nagugustuhan naman talaga ng mga tao dito. Sa Pinas kasi, ang isip nila sa networking hindi maganda, di ba? Pero dito, very okay kasi nakikita talaga nila yung pinagpaguran nila. So, yan yung whole family. Yeah, you check the kilometer. Yan si Pauline, marketing naman. Bien, ah? din, ganda ng sasakyan. Ah, hindi siya ready. Pati sa. Sino? Pakita natin sa mga kapitbahay. Ay. Ano aming company? Ito yung kaibigan natin yung uh, Naku ha, huwag sa akin ha. Uh. <laughs> So, ito yung mga anaga ko. Halika kayo. May mga babae dito. May nakakagusto sa akin itong babae. Puro madam? Dala ni Jajak. Ha? Jitem? Jitem? Jitem is mahal mo ako? Jitem? No, no, Jitem. Moi, Mary. Mary Cat Mary Cat Fam chutpa, Sebong, sebong ah. Kinikilig, kinikilig sila Eto eh, talaga, lagi -lagi. Eh, Ito talaga, lagi-lagi ito no, nagsasabi sa akin ng ano eh, Heart, heart, heart Ma, mua Ma, ah Eh, mua Ah, no, no, Fini Eh, mua Ah, eh eh. Ah. Mo <laughs> Isa dalawa. <laughs> eh. eh. Sebong. Mm. Ayan oh, yung mga Ang cute nila yan mga mga dalagita. Oh, say hi. Nelen, Nelen. Hi. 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 So guys, kung gusto niyo lang malaman ng aming company, visit our website at www.edmarker.com. Pwede kayo mag-register dyan. Meron din kaming mga branches dyan sa Philippines. Marami kaming branches. Lalo yung mga sakit. May mga tao may sakit sa colon. May mga galis-galis. Food supplements yun guys ha. Hindi yun gamot. Oh! Ay, nagawa mo na dyan! Sabah! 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 Sabah!

Are you my baby? My baby. My baby. My Baby. Oh. So if you are my baby, I will teach you mano. Mano, Mano. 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 So my baby? Okay, my baby, mano, mano. Yeah. Misu melvin, misu melvin, mano, mano pop, mano misu melvin, misu melvin, misu melvin, misu melvin, manopo, oke, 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 Melvin oke, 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 Melvin oke, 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 Melvin. mano oke, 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 Mano po. Mano po. Isi. Oh, next, next. Next, next. Si Bilal. Mano po. Mano po. Mano po. Mano po. Ayan. Miso Mervi. Miso Mervi. Miso Mervi. Miso Mervi. Mano po. Mano po. Mano po. Mano po. Ayan, oh. Isi. Like this, oh. Isi, isi, isi. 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 Miso Bilal, mano po. Miso Bilal, mano po. Okay, you, tell me, Miso Melvin, mano po. Miso Melvin, mano po. Kini, may kini siya. Kini, may kini siya. Kini, may kini siya. Kini, Melvin. kini po. Mano po. Mano. siya. Kini, may kini <laughs> Monsieur, like, Miso, Miso, Melvin. Melvin. Mano po. Mano po. Ah, sino na? My baby. Sino na? Ikaw. Ikaw, ikaw. Miso Melvin. misu Melvin. Miso Melvin. <laughs> ikaw? Okay, you, you, okay, I give you Halis. Halis. Yes. Hallis. yes. Yeah. No sebong, fini. Or not my baby. <laughs> terapi kita, jadi karena we are Fini, Fini, Tapos na kami, again again again, you say it, yes yes Mister, yes, Mister, Mister, win mushe mirwin Miss Mervin. Miss Mervin. Mana po? Ah. Mana po? Action. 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 Miss Mervin. Miss Mervin. Mana po? Mana po? Oh like that. Oh, Again. Like that. Okay. Miss Mervin. Mana po? Ah. Miss

Ni Sumervin. Mano po. Ito guys, oh, may bagong ano. Ito yung anak ko. Ito yung kamukha ko talaga. Ayan. Ito, ang cute-cute nito guys. Papa Senegal. Papa Senegal. Mama. Senegal. Mama Senegal. Oh. Yes. Ampunin na kita. Yes. Wait, go, you go my country, Philippines. Yeah. Uh. Ito yung totoo kong anak. Ma baby, ma baby, sweet baby. Eto naman, sweet baby. Oh, sweet baby. Ikaw, anak na rin kita. Sweet baby. Oh, ayan oh, anak ko na rin. Sweet baby. Ayan. Diba? Ah. Ha? Huh? Itong anak ko na may gusto pampadulas padulas. Ano yon? Good item? Ha? Ah. Porkwa, ano? Ano?

Ah, patay. Ano patay? Ano patay? Ano patay? Ano patay? No, no, patay? this man, this man. This. Bye bye. Okay bye -bye. na si Gar. Okay. Patay, patay. Patay, hindi ko alam yung patay. Oh, yes. Matapang din tong maliit na bata na to ha. Ah. <coughs> nami ha. No. Okay? Kimo ko kasi. Kimo okay. mo dare. Kimo. Ha, Hindi Di pa kayo naligo. Di pa kayo naligo. Ha? <laughs> <laughs> <Am> I love you? Ha? Do I love you? Kato ng kato Ay, yung sardinas. Ako, ako, ako. Ako, Oh, andyan na si Bilal. Mango mango? Uh -huh. mango. Mango. Okay, mango, Bilal. Oh. Uh -huh. oh, you give na. You give to your friend. Eh, uh, eh, uh, eh. Uh. Okay. Uh. Okay. Mango. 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 Uy, oh, mango. mango, no? Kani, so, kani. Mainit siya, ha? Hot. Oh. oh, mainit nga. Hot. Nabol siguro to. Yan, mango. Ito, oh. Ito, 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 ito. mango. Daddy's mango. So, to ah. baby, oh. Mango. Oh, sure, yeah. Mainit. So, guys, dyan na nagtatapos yung ating vlog for today. Bye-bye. Ma, baby, ma, baby. Anak, anak, oh. anak, say anak, bye, -bye. bye, -bye. 拜拜。Bye bye.